Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Sablay na naman ang Houthis, pinili nila ang maling barko. Isang tahimik na umaga ng Abril dalawang libo dalawampu't lima, mahinahong pumutol sa kalmadong tubig ng Red Sea ang U S S Harry S. Truman. Isa lamang ito sa mga karaniwang pagpatrol bilang bahagi ng isang mas malaking grupo ng mga carrier strike group na nagbabantay sa mga daanan ng barko at sa mga posibleng banta malapit sa baybayin ng Yemen. Sa itaas ng deck, paikot-ikot ang mga F A eighteen jet. Sa loob naman ng barko, abala ang mga marinong ginagawa ang kanilang mga pang-araw-araw na tungkulin. Pero pagsapit ng alas siyete kuwarenta y kuwatro ng umaga, local time, biglang tumunog ang mga alarma, kumislap ang mga radar screen na parang Pasko. Maraming hindi pa kilalang lumilipad na mga bagay, mabilis at mababa ang lipad. Sa loob lamang ng ilang segundo, nakapwesto na ang lahat sa combat stations. Nagpalabas ng babala, paparating na mga misil at posibleng mga drone mula sa maraming direksyon. Hindi ito pagsasanay. Totoong inaatake ang U S S Truman mula sa isang lugar sa baybayin ng Yemen, isang sabay-sabay na pag-atake ng mga cruise missile, ballistic rocket at drone ang pinakawalan, lahat halos sabay-sabay. Malinaw na idinisenyo para lituhin at lamangan ang depensa ng barko. Pero hindi nila inatake ang lumang barko. Ang binanatan nila ay isang Nimitz-class aircraft carrier na may matitinding armas. Sa Combat Information Center, C I C, sumigaw ang mga opisyal, nagbigay ng utos, kusang gumalaw ang mga Aegis consoles para automatikong subaybayan ang mga target. Sa flight deck, nagmadaling naghanda ang mga crew para magpalipad ng mga jet. Ang mga CIWS turrets naman ay umikot na at naghanda ng durugin ang mga lumalapit na banta. Sa malalayong burol ng kanlurang Yemen, nanonood ang mga commander ng Houthis. Ang akala nila ay makakaisa sila, isang sampal sa mukha ng Amerika. Pero ang ginawa nila ay parang pagsindi ng mitsa. At sa U S Navy, may isang simpleng patakaran. Huwag kang magkamali ng banat. Hindi ito aksidente o maling impormasyon. Isang maingat na pinlanong pag-atake ito. Makalipas lang ng ilang minuto, kinumpirma ng CENTCOM analysts ang hinala, isang coordinated multi-axis attack mula sa Western Yemen, anim na cruise missile, dalawang ballistic missile at isang Iranian-made drone, posibleng Shahed o Sammad class. Galit ang Houthis dahil sa sunod-sunod na airstrikes ng U S sa Operation Rough Rider. Ilang araw lang ang nakaraan, binomba ng U S bombers ang isang pasilidad ng armas malapit sa Sanaa. Kaya naman ganting salakay ang plano ng Houthis. Gusto nilang makabuo ng headline, Houthi strike hits U S carrier. Sinadya rin ang timing. Oras ito kung kailan naka-maintenance ang ilang jet at ang mga piloto ay naka-off duty. Pero hindi lang ang Truman ang tinatarget, pati ang mga escort ships, isang Ticonderoga class cruiser dalawang Arleigh Burke-class destroyer at ayon sa nakuhang impormasyon, isang logistics oiler din. Ang taktika ng Houthis, atakihin sa dami, hindi sa lakas. Maraming misil para malito ang depensa at makalusot kahit isa. Pero nakalimutan nilang ang bantay ng barko ay hindi basta-basta. Ang U S S Truman ay may kasama ring Carrier Strike Group, mga barkong puno ng missile systems na konektado sa isa't isa. Kaya habang paparating ang mga misil, agad silang gumalaw, hindi sila nabigla, nakahanda sila. Sa loob ng animnapung segundo, ang barko ay mula sa normal na patrol, naging mode ng pag-atake. Nagtrabaho agad ang Aegis Combat System, hindi ito natataranta. Nag-compute ito ng target, nag-prioritize at pinaputok ang mga S M two missiles. Para naman sa mga mabababa at mabilis na cruise missile, Evolved Sea Sparrow Missiles, E S S M ang pumapel. Kung may lumapit pa, ang CIWS ang humahabol. Isang dalawampung milimetro na Vulcan cannon na kayang magpakawala ng pitumpu't limang bala bawat segundo. Habang bumabagsak ang mga kalaban, nagpalipad din ng F A eighteen Super Hornets mula sa flight deck, armado ng A E M one hundred twenty M RAM, A I M nine X Sidewinders at dagdag na fuel tanks para sa matagalang air patrol. Ang mga drone na nagkamaling lumapit ay mabilis na binura sa ere ng mga missile o machine gun. Sa loob ng limang minuto, tapos ang lahat. Sa labing walong projectiles na pinakawalan ng Houthis, siyam ang napasabog sa ere ng S M two at E S S M missile. Tatlong drone ang binasag ng CIWS. Walang tumama sa U S S Truman ni isa. May isang cruise missile na muntik makalusot. Lumipad ng sobrang baba at sandaling nakalusot sa radar. Pero nang sumilip ito sa horizon, agad itong tinarget ng CRAM system ng isang escort destroyer at pinasabog sa flight deck parang palabas. Mga kidlat sa himpapawid, mga putok sa iba't ibang taas, pero walang tinamaan sa barko. Pagkatapos ng putukan, katahimikan. Tumigil ang lahat, sumulyap sa paligid bago bumalik sa trabaho. Ligtas ang Truman, walang gasgas, at doon nagbago ang kwento mula sa survival, naging retaliasyon. Walang media briefing, walang press release. Pero sa loob ng Truman, naghahanda na sila ng pambawi. Nilagyan ng G B U tatlumpu't walong G D M Smart Bombs ang mga F A eighteen Hornets, mga isang libong G P S-guided bombs, walang espasyo para magkamali. Isang E A eighteen G Growler Electronic Warfare Aircraft ang naglabas ng malalakas na jamming signals para bulagin ang kalaban. Pagsapit ng alas otso trenta y singko ng umaga, sunod-sunod na inilunsad ang mga eroplanong may dalang galit, labindalawang Super Hornets, bawat isa handang sirain ang pinanggalingan ng atake. Hindi rin nag-iisa ang Truman. Sa silangan, binuksan ng U S S Gravely ang B L S hatch nito at nagpakawala ng Tomahawk cruise missiles diretso sa mga mobile SAM sites at drone warehouses ng Houthis. Nagsimula ang unang strike, pinasabog ang isang mobile SAM site malapit sa Al-Hudaydah. Sinundan ito ng pagsira sa isang suspected drone warehouse na nasa loob pa ng industrial area. Nilinis ng Growlers ang signal, ang Hornets naman ang nagbagsak ng bomba. Pinakaimportante ang pagsira sa command and control bunker ng Houthis sa Ras Isa. Kahit nakabaon at fortified ito, natamaan pa rin ng Tomahawk. Naramdaman ang pagsabog mula animnapung milya ang layo. Walang casualty ang Amerika. Lahat ng eroplano bumalik ng ligtas. Paglipas ng oras, nanahimik ang Red Sea. Wala nang missile trail, wala nang radar pings, hindi rin naglabas ng tagumpay ang Houthis. Wala ring balita ang Iranian media. Ang dati nilang yabang biglang naging katahimikan. Pero sa likod ng katahimikan, nabunyag ang tunay na nangyari. Nagkagulo ang command structure ng Houthis, nagkalat ang mga order, naputol ang komunikasyon. Hindi lang sila binomba, ginulo rin ang buong sistema nila. At sa Washington, tahimik pa rin. Pero sa mga barko, doble na ang air patrols. Nagbago rin ang rules of engagement. Kapag may radar ping na parang targeting, automatic banat na. Sumama pa sa grupo ang U S S Dwight D. Eisenhower. Kaya dalawang carriers, maraming destroyers, cruisers at submarines na ngayon ang nagbabantay. Ang mga commercial ship ay may di nakikitang bantay mula sa malayo. Ang inakala ng Houthis na statement ay sinagot ng Estados Unidos hindi sa salita kundi sa missiles, katahimikan at precision. Hindi tinamaan ang U S S Truman pero sinagot nila ng isa sa pinakamaayos at pinakamapaminsalang naval counter-strikes sa mga nakaraang taon. Ngayon, nananahimik ang Dagat Pula. Ang tanong, hanggang kailan? Hanggat hindi tumitigil ang mga Houthis sa kanilang pakikipaglaban sa U S A.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.